Kamusta ka? Meron tayong mga, alam mo yun, interesanteng material na galing sa iyo at handa na kaming samahan kang himayin ito ngayon.
Okay.
Ang sentro ng usapan natin ngayon ay isang ideya na medyo parang baliktad sa nakasanayan, no? Pag-asa o pagdedepende versus yung pagtitiwala sa sarili na parang laging goal.
Oo, yung self-reliance?
Tama, tapos may tanong dito na, alam mo yun, napaisip talaga ako. Paano kung yung mismong lakas, yung kakayahang tumayo sa sariling paa na hinahabol mo, eh siya pala yung pumipigil sa'yo?
Wow! Medyo mabigat yun.
Ang bigat, di ba? Parang kontra-intuition. So, ang layunin natin dito sa pag-uusap na to ay talagang suriin ng malaliman yung konsepto ng pagdedepende. Pero hindi yung nega na dating, hindi bilang sign ng kahinaan, kundi bilang posibleng susi sa tunay na kalakasan. Lalo na sa pamumuno, saka sa personal mong buhay. Base siyempre dito sa mga binasa natin. Okay, himayin natin ito.
Nakakaintriga nga yan, lalo na't 'di ba, lumaki tayo sa kultura na parang sinasamba yung self-made na tao, yung lone wolf.
Oo, yung parang mag-isa nang kaya lahat.
Yun nga, parang yun yung sukatan ng success eh. Pero dito nga papasok yung sinasabing mong kabalintunaan, yung paradox, na naha-highlight dito sa mga material.
Na ano yun?
Na yung pag-amin pala na, teka, kailangan ko ng tulong, lalo na yung pag-asa sa Diyos at saka sa ibang tao, hindi pala yun hadlang. Baka yun pa nga yung daan.
Daan saan?
Daan patungo sa mas matibay, mas makabuluhang impluensya.
Okay. So para mas maintindihan natin yung halaga niyan, siguro unahin muna natin yung kabilang side. Ano ba talaga yung problema pag nasobrahan yung pagtitiwala sa sarili?
Oo, bakit nga ba ang lakas ng kapit nun sa atin?
Bakit nga ba? Merong mga paliwanag dito. Una raw, andyan yung instinct natin for survival. Natural lang daw yon.
Primal.
Tapos pangalawa, may epekto rin daw yung konsepto ng the fall sa Biblia. Yung parang pagpasok ng kasalanan, yung paghiwalay sa Diyos.
Ah, okay.
Sinasabi dito na parang nagtanim yun sa atin ng malalim na desire for autonomy. Gusto natin tayo ang bida, tayo ang may kontrol, parang mini-gods ng sariling buhay.
At grabe pa kayong reinforcement ng kultura natin ngayon, 'di ba? Yung individualismo, yung meritocracy, yung ideya na basta magsikap ka, angat ka.
Na may point naman, pero
May point. Pero madalas, nakakalimutan yung part ng community, yung biyaya, yung tulong ng iba. Ang resulta, yun na nga, nabubuo yung archetype ng lone wolf leader.
yung parang si Rambo na leader. <laughs>
Parang ganon. Yung Bayani na mag-isang sumasagip ng mundo. Ang ganda pakinggan, di ba? Pero ano yung hindi natin nakikita? Yun nasa likod.
Oo nga, yun yung tanong eh. Yung mga hidden costs na sinasabi, ano-ano ba yon? Kasi sa labas ang tibay nila tingnan eh.
Naku, marami. Ang isang malaki talaga ay yung pag-iisa, isolation. Alam mo yun, pwedeng ang dami mong kasama pero dahil may pader kang tinayo?
Dahil sa pagiging independent mo.
Oo, ramdam mo pa rin yung kalungkutan. Grabe yun. Tapos, madalas, saan yan papunta? Sa burnout? Pagkaubos.
Hindi lang pagod, no? Ubos talaga.
Ubos. Pisikal, emosyonal, pati espiritual. Tapos, andyan pa yung constant na takot. Takot na magpakita ng kahinaan.
Ah, yung vulnerability, baka mahusgahan.
Eksakto. Baka sabihin, ay, hindi pala siya magaling. Dahil dyan, anong nangyayari? Nasisira yung mga tunay na koneksyon, nagiging makitid yung tingin mo sa mga bagay-bagay kasi sarili mo lang ang napapakinggan mo.
Ikaw lang yung tama.
Parang ganon. At ayon pa rin dito sa mga source natin, nauubos din yung spiritual mong lakas. May isang linya dito na tumatak talaga sa akin, sabi, "Isolation disguised as strength and burnout masquerading as perseverance."
Grabe. Tagos yun. Akala mo lakas at tiyaga?
Yun pala, pag-iisa at pagbagsak na. Delikado. Sobrang delikado.
Ang bigat nga. Kaya siguro dito na pumapasok yung kabilang panig, yung argumento para sa pagdedepende.
Pero linawin natin, hindi yung pagiging pabigat ah.
Hindi, hindi. Yung aktibong pag-asa. Yung main idea na nilalatag dito. Ang pagdedepende partikular sa Diyos para sa wisdom, tapos sa kapwa para sa suporta, sa partnership, hindi raw yan kahinaan. Sa halip, ito raw yung tunay na source ng lakas, ng pangmatagalang impluensya. At ang ginamit na malaking example dito, pamilyar to sa marami, yung kwento ni na Daniel at Haring Nebuchadnezzar sa Biblia.
Ah, classic yan.
Paano nga ba pinapakita dito na yung pagiging depende ni Daniel, yun yung nagpalakas sa kanya? Parang ang gulo pakinggan minsan eh.
Pero napakaganda ng example na yan. Tingnan natin si Daniel. Nung inutusan siya ng hari na i-interpret yung panaginip na hindi man lang sinabi kung ano, anong ginawa niya?
Hindi siya nag-rely sa sariling galing.
Hinding-hindi. Hindi rin siya nagpanik. Ang una niyang ginawa, humingi ng tulong. Una, humingi siya ng time sa hari. Pangalawa, at ito yung crucial, tumakbo siya sa dependence map niya.
Sa mga kaibigan niya.
Oo, sina Hananiah, Mishael at Azariah. Hindi lang para, uy, anong gagawin natin, kundi para sama-samang manalangin. Sabi sa Daniel 2:18, humingi ng awa sa Diyos ng langit tungkol sa hiwagang ito.
Kita mo, vertical dependence sa Diyos, horizontal dependence sa mga kaibigan. Sabay.
Tapos nung kaharap na niya yung hari, yung moment of truth, hindi niya sinolo yung spotlight, di ba?
Ay, hinding-hindi. Klarong-klarong sinabi niya, sabi niya basically, wala pong makakapagpaliwanag niyan sa inyo, mahal na hari. Pero may isang Diyos sa langit na naghahayag ng mga hiwaga. Yun yung Daniel 2:27-28.
Direct acknowledgement. Galing sa taas.
Oo, walang ere. Yan ang humility na galing sa pagiging dependent. Ngayon, i-contrast natin siya kay Nebuchadnezzar. Siya yung ehemplo ng self-reliance na nauwi sa...
Kayabangan, arogansya.
Oo, lahat ng achievements niya, yung mga building projects niya, yung mga sinasabi niya, lahat umiikot sa sarili niyang galing, sarili niyang kapangyarihan. Ako ang gumawa nito.
At alam naman natin yung naging kapalaran niya dahil sa pride na yan.
Tama! Nabigyan na siya ng warning sa panaginip na si Daniel din ang nagpaliwanag na babagsak siya kung hindi siya magpapakumbaba. Pero anong ginawa niya?
Binaliwala.
Binaliwala. Ayon, natupad yung warning. Literal na nawala sa sarili, namuhay na parang hayop for 7 periods of time, hanggang sa finally, natutunan niyang kilalanin na may mas mataas sa kanya.
Ang sakit na paraan para matuto ng dependence.
Sobra. Kaya ang aral dito, yung humility at dependence ni Daniel, yun ang nagpatatag sa kanya. Nagbigay ng tunay na influensya. Samantalang yung kayabangan ni Nebuchadnezzar, yun ang nagpabagsak sa kanya. Mismo yung hari, after niyang makarecover, siya pa yung nagsabi kay Daniel, "Tunay nga ang Diyos ninyo ang Diyos ng mga Diyos." Yung dating sobrang taas, napilitang yumuko.
May malalim pala talagang theological foundation din na, no? Binanggit din dito, mabilis lang siguro, yung idea na nilikha daw tayo for connection.
Created for connection. Oo.
Tapos binanggit yung Imago Dei na nilikha tayo sa wangis ng Diyos. At yung Diyos daw, sa Christian perspective, ay inherently relational, yung Trinidad, Ama, Anak, Espiritu, na may perfect unity and interdependence. So parang nasa DNA natin yung pagiging konektado.
Eksakto. Kaya yung The Fall na napag-usapan natin kanina, tinitingnan yun dito as yung pagpasok ng self-reliance bilang paglihis, isang corruption ng original design.
Yung gusto nating maging malaya mula sa Diyos.
Oo, imbes na malaya, kasama siya. Pero yung kabilang concept naman, yung redemption o pagtubos sa pamamagitan ni Kristo, tinitingnan yun as yung pagtawag pabalik sa tamang disenyo.
Pabalik saan?
Pabalik sa pagdedepende ulit sa Diyos, yun yung vertical, at sa komunidad ng mga mananampalataya, yun yung horizontal.
Dito, pumapasok yung image ng church as the body of Christ sa 1 Corinthians 12.
Ah, yung bawat part ay importante at kailangan yung isa't isa.
Oo, hindi tayo ginawang pang solo flight. Kailangan natin yung isa't isa para gumana ng maayos.
Okay, gets ko yung framework, yung pundasyon. Ngayon, dito nagiging talagang interesante para sa marami sa atin, lalo na sa mga leaders o kahit sa pang-araw-araw na buhay. Paano to isa sa buhay? Paano to sa practice?
Dito na yung practical application.
May malinaw daw na contrast yung dalawang klase ng leader. Una, yung autonomous leader. Ito yung parang kontrolado lahat.
Oo, yung micromanager, yung solo sa desisyon na madalas, tulad ng sabi natin, nauuwi saan? Sa burnout. Ubos.
Sa kabilang banda naman,
Andun yung interdependent leader, ayon dito sa mga material. Sino siya? Siya yung leader na una sa lahat, kinikilala niyang hindi niya alam lahat at hindi niya kaya lahat.
humble beginnings.
Oo, ang sentro niya ay ang Diyos, tapos actively siyang nakikipag-collaborate at nag-e-empower ng iba. May dalawang crucial dimensions to. Una, yung vertical dependence, pag-asa sa Diyos.
Paano yan sa practical? Hindi lang yung dasal bago mag-meeting, di ba? Sabi mo kanina.
Higit pa doon, ang prayer dito hindi last resort, first strategy. Parang yung sinasabi sa Proverbs 3.5-6, "Trust in the Lord with all your heart, lean not on your own understanding." Kasama din dito yung regular na pag-aaral ng scripture for guidance, yung pagiging bukas sa lead ng Holy Spirit, at yung constant cultivation ng humility. Pagkilala na, "Lord, kailangan ko ng tulong mo."
Okay, yan yung pataas. Ano naman yung pahalang? Yung pangalawa?
Yung pangalawa, horizontal dependence. Pag-asa sa iba. Ulitin ko, hindi pagiging palaasa or tamada.
Okay, malinaw yon.
Pagkilala ito sa value ng ibang tao. Sabi nga sa Proverbs 15.22, di ba? Pag walang payo, failure. Pag maraming advisors, success. Paano to ginagawa? Una, pagpapahalaga sa diverse perspectives.
Aktibong panghingi ng input?
Oo, humingi ka at makinig ka talaga. Pangalawa, effective delegation. Hindi lang pasa ng task, kundi bigay ng tunay na authority at tiwala. Pangatlo, pag-create ng culture ng psychological safety.
Yung hindi takot yung taong magsabi ng totoo o magkamali.
Tama. Kasi alam nilang safe sila. At pang-apat, pag-invest sa pagbuo ng matatag na relationships. Dito rin papasok yung concept ng dependence map.
Ah, yung nabanggit mo kanina, parang Waze nga para sa tulong.
Medyo. Pero imbes na lugar, network ito ng mga tao. Mga tao na pwede mong lapitan for different kinds of support or wisdom.
Sino-sino yung mga yun?
Nandyan yung mentors mo, yung mas experienced, yung peers mo, yung mga kasabay, yung team mo mismo, mga experts sa specific fields. At syempre, huwag kalimutan, pamilya at mga kaibigan. Hindi lang ito listahan ha.
Ano siya?
Living network, mga taong aktibo mong kinakausap, pinagkakatiwalaan at pinapahalagahan yung input.
Teka muna, may tanong ako dyan. Kasi baka may mag-isip, naku, pag masyado akong dependent sa iba, baka mawalan na ako ng sariling diskarte, baka masabi pang tamad ako. Paano yun?
Valid yan na concern. At nililinaw din yan dito, ang dependence na pinag-uusapan natin dito ay hindi katamaran. Hindi rin ito kawalan ng initiative.
Ano siya kung ganun?
Isa siyang aktibong pakikilahok at responsableng pag-asa. Ang ganda ng example na binigay dito, si Nehemia.
Ah, yung nagtayo ng pader ng Jerusalem.
Gusto niyang itayo ulit yung pader. Anong ginawa niya? Una, nanalangin siya. Grabe yung panalangin niya, vertical dependence. Pero tumigil ba siya doon?
Hindi. Kumilos siya.
Kumilos siya, gumawa ng plano, humingi ng resources sa hari, nag-organize ng tao, nag-delegate, hinarap yung opposition ng may tapang. Horizontal dependence plus action. Ito yung active dependence. May dasal, may plano, may gawa, may collaboration. Hindi passive.
Okay, gets. Hindi siya excuse para tumungga. Paano naman to sa mismong proseso ng decision-making? May sinusunod bang pattern yung isang interdependent leader?
Merong parang suggested flow dito, apat na steps.
Okay, ano yung una?
Step 1, simula sa vertical. Bago ka pa kumonsulta sa iba, lapit muna kay Lord. Pray for wisdom. Sabi nga sa James 1.5, di ba? Kung kulang sa wisdom, hingi lang. Balikan din yung mga prinsipyo sa Bible na applicable.
Okay, vertical muna. Step 2.
Step 2, pagkalap ng horizontal wisdom. Pagkatapos nun, lapitan mo na yung mga tao sa dependence map mo. Ano sa tingin nyo? May perspective ba kayo dito? Makinig kang mabuti.
Tapos, step 3.
Number 3. Pagtimbang-timbang at pagpapasya, ito yung integration. Isipin mong mabuti yung mga nakuha mong payo, tsaka yung patuloy mong paghingi ng gabay kay Holy Spirit. Pero sa dulo, ikaw pa rin as the leader ang magde-decide at aako ng responsibilidad.
Hindi mo pwedeng isisi sa nag-advise sa'yo.
Hindi pwede. Accountable ka pa rin. At step 4, action at evaluasyon. Pag may desisyon na, kilos na. Act with courage and faith. Tapos, importante rin yung pag-evaluate ng resulta. Anong natutunan? May kailangan bang i-adjust? Tuloy-tuloy na cycle yan.
Malinaw yung process, mukhang mas holistic yung approach. Ngayon, kung ganito yung way of life and leadership, Ano raw yung mga bunga? Bukod sa, syempre baka mas maganda yung outcome ng project or work mo.
Alam mo, yung pinakamalaking bunga yata, hindi yung external eh, kundi yung internal, yung pagbabago sa character mismo.
Paano ang pagbabago?
Binabanggit dito yung paglaya mula sa bigat ng anxiety at burnout. Yung stress na dala ng pagpipilit mong solohin lahat, nababawasan yun kasi alam mong hindi lang ikaw ang may dala.
Ah, parang shared burden. Tapos, anong mga virtues or character traits yung nahuhubog?
Naku, ang ganda ng listahan dito. Una, syempre pagpapakumbaba, humility. Yung pagkilala mong, okay, di ko kaya to mag-isa. Kailangan ko si Lord, kailangan ko kayo.
Foundation yun. Ano pa?
Mula diyan, lumalago yung pananampalataya, faith. Kasi nakikita mo siyang kumikilos, di ba? Through you and through others. Natututunan din yung pasensya, patience. Kasi hindi lahat instant, hindi lahat kontrolado mo.
Tapos, nagkakaroon ng kasiyahan, contentment, na hindi lang nakadepende sa success.
Oo. Hindi yung roller coaster na pag successful, masaya, pag hindi, bagsak. Mas stable. At ito pa, kabaliktaran ng iniisip natin. Nagbubunga rin to ng tunay na tapang. Courage.
Tapang? Akala ko ba dependence to?
Tapang magtiwala. Tapang na humingi ng tulong. Tapang na maging vulnerable. Hindi ba't kailangan ng tapang yun? Siyempre, andyan din yung pasasalamat, gratitude sa Diyos, sa mga tao, at yung kakayahang magmahal ng mas malalim, yung agape love.
Wow! Grabe yung transformation. Parang complete package.
Oo nga eh. At ang ultimate result daw nito ay isang klase ng kapayapaan. Yung sinasabi sa Philippians 4, yung peace that transcends all understanding. At sa kagalakan na hindi nakadepende sa circumstances. Alam mo, naalala ko tuloy yung sinabi ni Paul sa 2 Corinthians 12.
Yung tungkol sa thorn in the flesh?
Oo, nung sinabi sa kanyang ng Diyos, "My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness." Tapos anong sabi ni Paul? Ipagmamalaki niya yung kahinaan niya para yung power ni Christ ang makita. Doon pala talaga sa dependence natatagpuan yung tunay na lakas.
Grabe, no? Tapos nabanggit mo rin kanina yung tapang na maging vulnerable. Isa pa yung medyo tricky na concept. Kasi iniisip natin vulnerable equals weak, mahina. Pero iba yung take dito sa mga material, no?
Oo, malinaw dito na ang vulnerability hindi raw weakness, kundi tapang. Yung tapang na magpakatotoo. At ito raw yung susi para makabuo ng tunay na tiwala at connection.
Bakit daw? Paano nangyayari yon?
Kasi yung self-reliance, yung pilit na pagiging strong and perfect, madalas nagtatayo yan ng pader. Ayaw mong may makitang mali sa'yo.
Pero yung vulnerability, yung pag-amin mo ng limitasyon mo, ng pagkakamali mo, or ng need mo, para kang nagbubukas ng pinto.
Ah.
Nakaka-create ito ng psychological safety sa team o sa relationship. Kapag nakita nila na ikaw bilang leader o kasama ay nagiging totoo at open, nagiging mas komportable rin silang maging totoo, hindi na sila takot.
So, imbes na makasira ng image mo as a leader, nakakatulong pa pala.
Ayon sa perspective na to, oo. Kasi minomodel mo yung dependence na pinag-uusapan natin. Pinapalalim nito yung connection kasi nagiging mas authentic yung ugnayan. At ito yung paradox ulit. Imbes na magpahina, yung appropriate vulnerability pwedeng magpalakas pa ng influence mo.
Dahil nagiging mas relatable ka, mas totoo.
Oo, nakikita nila yung humanity mo, yung pagtitiwala mo sa kanila, at ultimately yung pagtitiwala mo sa Diyos. May na-mention ditong idea na parang similar sa sinasabi ni Brené Brown, yung lakas na nasa pagpapakita ng ating imperfect selves. Makikita rin natin to sa Bible, si David sa Psalms, di ba?
Oo, very raw yung emotions niya doon.
Walang preno, takot, galit, pagsisisi, lahat nandun. Si Paul paulit-ulit niyang sinasabi yung mga struggles niya, yung mga kahinaan niya, hindi para magpaawa, kundi para ituro na yung grace and power ng Diyos doon nagiging perpekto.
Ang dami nating nahimay. Grabe. Kung susubukan nating isummarize, ano yung pinakaugat, yung pinaka-core message na inilalatag ng mga material na ito?
Siguro yung pinakaugat ay ito. Ang tunay na lakas, yung sustainable strength and influence, hindi yan makukuha sa pagpupumilit mong maging enough on your own.
Saan ito matatagpuan?
Matatagpuan daw ito sa mapagkumbabang pagkilala na, okay, kailangan ko ang Diyos at kailangan ko ang ibang tao. At hindi lang pagkilala, kundi aktibong pagsasabuhay ng pag-asa na yon. Isang ideya na, aminin natin, medyo kontrakultura nga. Tumataliwas sa usual na turo ng mundo.
Oo nga. So ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na sumusubaybay dito sa paghimay natin?
Siguro, bilang pangwakas na pagninilay, iiwan namin sa iyo ang isang tanong hango pa rin sa diwa ng mga napag-usapan natin. Ano kaya ang posibleng magbago sa buhay mo, sa leadership mo, sa relationships mo?
Kung ano?
Kung ang magiging basehan ng pinakamalaki mong tagumpay ay hindi na kung gaano karami yung kaya mong buhatin mag-isa, kundi kung gaano ka katalino at katapang na sumasandal sa karunungan ng Diyos at sa suporta ng mga taong nilagay niya sa paligid mo.
Sumasandal saan?
O kaya ito pa, paano kaya mababago yung legacy na iiwan mo kung yung pinakamahalaga mong contribution hindi pala yung achievements mo, kundi yung mga bagay na natutunan mong isuko at ipagkatiwala sa Diyos?
Kundi ano? Malalim yan, no? Oo, malalim. At sulit na pag-isipan habang pinagpapatuloy mo yung iyong paglalakbay.